Matapos nagpahayag ng pagkabahala ang O F W Party List kaugnay sa nag-viral na reklamo sa social media ng mga pasahero sa kagat ng surot at pagkakaroon ng daga sa N A I A, inihain agad ni Representative Marissa Del Mar Magsino ang House Resolution one six one five na naglalayong imbestigahan at tugunan ang mga iniulat ng mga nakababahalang mga isyu sa N A I A. Kabilang narito anya ang pagkakaroon ng mga peste at vermin, pagsisikip ng trapiko sa loob ng airport complex at mga katabing lugar at ang mahabang pila sa mga immigration checking counter na nakaaapekto sa kaginhawaan at kalusugan ng mga pasahero. Maaari din anyang magdulot ito ng pagkasira ng imahe sa bansa sa international stage. Sa inilabas na pahayag, sinabi ni Magsino, kinikilala nito na agad na tinugunan ng mga opisyal ng Manila International Airport Authority o M I A A ang mga reklamo sa mga surot, daga at ipis sa N A I A. Gayunpaman, dagdag pa ng kongresista dahil sa paulit-ulit na problema sa N A I A at napabilang pa sa ikaapat na worst airport sa buong mundo, kailangan anyang suriin ang mga pinagsama-samang issue. Kinuwestiyon din ng mambabatas ang M I A A dahil anya may pondo ito at kita para tugunan ang mga malalalang issue. Anya umabot sa mahigit tatlong bilyong piso ang net income ng M I A A sa fiscal year twenty twenty-three. Ito ay mula sa terminal fees, concession privileges at aeronautical fees. Kaya't ipinagtataka ng kongresista kung bakit ang sanitation at traffic congestion sa palibot ng N A I A ay malaking isyu kung may pondo naman sa maayos na pagpapatakbo ng paliparan. Giit ni Magsino, nais lamang din ng party list lawmaker na malaman ang punot dulo nito upang magkaroon ng komprehensibong solusyon.
Surot sa Terminal three.
Sa pagsalang ng hearing, mabibigyan din ng pagkakataon ang M I A A officials na ipaliwanag ang kanilang mga hakbang na ginagawa. Sa huli anya, gusto lang nito na lahat itulak ang kakayahan ng N A I A bilang international gateway at pangalagaan ang interes ng mga pasahero, lalo na sa mga O F W.